Hi guys! Panibagong araw, panibagong kalokohan. Hindi na kalokohan muna ngayon. Kasi wala nga akong vlog. Gagawin natin, kagagaling ko lang ng Calapan. Ay pag-date. <laughs> Charot. Ah, dahil pupunta tayo kay Susana. Binilan ko naman siya ng kape at tinapay dahil na-miss ko na yung kakulitan ko. Hindi siya napunta doon, hindi niya ako naabutan. Na-miss ko na si Kasusana. Kasusana, miss na kita. Charing. <laughs> Charing. <laughs> Binilhan na kita ng kape at tinapay. Hindi na kasi kita nakikita, hindi na tayo nakapag-vlog. Ay, malamang sa malamang na andyan ka na naman sa inyo. Balita ko yung nakipagmaritisan ka daw kanina doon. Hindi tayo nagkakaabot. Dahil masyado na tayong busy sa ating mga buhay. Tapos mamaya tatanungin kita kung gusto mo magkapera. Kailangan masagot mo ang aking tanong. Kung gusto mo magkaroon ng twenty. <laughs> Pambili ng... Wait lang, baka naandyan na siya. Malapit na kasi ako. Pambili ng sabon. Gusto mo magka twenty? Magka twenty. Tatanungin lang kita. Ay, si Ping andun. La. Hello? <laughs> It's it. Mamaya. Lapit-lapit na ako, guys. Oh, hindi ko na niasak yung palayan ni Ising ha. Oh, maayos na ang daan ko ha. Baka mabarangay. <laughs> April De La Rosa, shout out. Hindi na ako nayayasak ng palayan at saka Evelyn Dacolio. <laughs> Jomar Vlog, shout out. Jomar Vlog ang pangalan ni Kuya sa Bicol. Shout out po sa mga taga Bicol. Namiss ko na kayo. Punta ko dyan sa Bicol soon. Andiyan si Susana?
Apa?
Yan. Ay ko. Kagaling ko lang ng school eh. Hello, Chanak! Ala, ang mukha ah.
May, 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 may tinapay.
Tabi! Tabi!
Kakape ka kayo, Bet.
Oo, may dala na akong kape eh. Asa si mama mo? Ah! <laughs> Namiss ko si Susana.
Hello, you bet!
<laughs> Naglalaba, busy-busy oh.
Hello!
Parang dami nilaban ah.
Hello!
Dami nga.
Ah, ipasalubong ako.
Ay!
Pasalubong.
Hi, Ma.
Bakit hinanap mo daw ako kahapon?
Pamerienda. Hindi mo ako pinaglaba eh.
Thank you, Mama.
Ala, tanga kayo.
Di ba tinahanap ko siya, Kuya Obet?
Naglako ako kahapon.
Wala ka tuloy pera.
Hello! Kuya Obet, di ba tinahanap ko siya?
Oo, hinahanap ko.
Oo nga.
Gusto ko itapon.
Naglaba man din ako.
Ay, tapon.
Ano?
Tapon ko pa naglalaba, hindi ka pa natapos.
Hindi man din ako naglaba kahapon. Wala.
Hindi ko yan sa inyo binigay. Lagay mo yan. Balik mo dito.
Balik, balik!
Ha?
Ay, sina...
Tiyanak na ito ah.
Ay,
Kinuha yung aking ano.
Hintayin niyo, oh.
Hmm.
Hmm.
Alam na, sakto ang
Hmm.
Wala kami vlog eh.
nakalagay na damit, Robert.
Wala nga vlog.
Ah. Ha?
Ay, Obet! Sakto ang nakalagay.
Robert.
Ah, titimplahin ko na. Mama!
Kadarating mo lang o nagdiretso ka na?
Ah, timplahin mo na. Pag merindahin mo na mama mo.
Ha?
Ha?
Nagdiretso ka na ano?
Kararating ko lang, dito ako dumiretso.
Ha? Ano?
Kape. Kape!
Ano?
Ano kayo, lasing?
Sino lasing ata?
Lasing kasi, Ronel.
O, nakahit tulog.
Hmm.
Ginigising ni ano?
<laughs> Busy, busy. Nagpunta ka na kanina kay Uncle Joel?
Oo, oh, wala ka pa eh.
Nung isang araw pa kita hinahanap.
Kailan?
Di kayo nagdala kami dito ng noodles.
Oo nga, ay kahapon.
Isang kahon. Isang kahon.
<laughs> Isang ka, isang oras.
Dinala na. Isa lang yung iniwan sa iya?
Oo, oh, isa.
Ano? Isang kahon yun.
<laughs> Hindi nga.
Ay, sorry. May challenge tayo kay Susana.
Ano?
<laughs> Wait lang. Wait lang.
Ano yan?
Tama na, twenty. Wala akong pera eh.
Ano yung ita-challenge mo na naman?
Pag nahulaan ni Susana yung aking pa-challenge, dahil ilang araw na kaming walang vlog, magkaka twenty thousand siya.
Oh.
<laughs> Pag nahulaan mo, may pambili ka na ka, ano, ano, kape.
Anong yan? Ano yan?
Ah, ito na. Ready ka na?
Ah, sige.
Ready na?
Sige.
Ah, kailan birthday ko? Anong buwan? Nakipag-birthday ka ha sa akin nung, nung nakaraan. Anong buwan ang birthday ko?
June.
<laughs>
Ay, July wala.
Mali!
July. July.
<laughs> Mali!
July. Ah,
Ah, last.
July nineteen.
Mali! July. Kailan ang birthday ko?
Hindi ka June yon?
Hindi.
Ano?
Ah, hindi. May.
<laughs> May, may
Friday.
May nineteen.
ano? Yan, tumawa din. Easy ah, <laughs> easy money. Pamali-mali naman hula nung una. Ala, <laughs> si Kalbo.
<laughs> Hindi nga.
Ala, nakuha mo na eh.
Ala. Nakukulog ah. Nga, May nineteen nga pala, no?
Galing, eh, may pambili kape. <laughs>
Nawala nga sana ako dahil wala ka pa.
Marami ka nilabhan?
Oo, oh, nilaban. Hindi ko pa na ano.
Masarap matulog.
Basa pa?
<clears throat> Ha?
Basa, umulan, lakas.
Ba't naglaba kayo hapon na? Doon ka dapat naglalaba kay Tilani.
Bukas nga yung malalang kumot, ang lalabang ko.
Kumot?
Oo.
Marami ka kayong kumot.
Tatlo.
Nasaan na yung mga nagtitimpla ng kape?
Ayun. Ayun, ay, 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 bukas.
Asan ang kape?
Ay, aray, mamaya.
Pakape daw.
Ay, kape.
Paka... Ang dilim ng kanilang bahay. O, buksan nyo na yung ano, solar.
Automatic yan.
Buksan nyo na ang solar nyo.
Mamaya alas sais.
Alas sais pa.
Ay, sa isa lang.
Busy busy siya eh. Oh. Nakita ka na Uncle Joel. Yun lang guys.
Oo, oh, nagpunta nga doon.
Mama! Busy talaga.
Mm.
Ayun na.